Magandang umaga, mga ka-agrel. Ito yung isa sa tatlong fattener na iniwan ko doon sa anak ni Tisay. Ito eh gagawin kong inahin. Ang pangalan naman nito si Sina. Kasi galing sa akin, Sinaida. Ganun ang ginagawa ko. May mga pangalan yung mga inahin ko. Bali, pag ito eh naipa-EI ko ng Mayo, ito'y pangatlong inahin ko na. Ayan. Dito ko muna siya ikinulong sa aking pinag-alagaan sa kanila kasi wala pa naman ilalagay. Dito ko muna siya ipalalakihin hanggang sa mai-EI. Pero mayroon na siyang nakahandang kulungan pagka naipa-EI ko. Ang target ko na ipa-EI ko dito sa inahin ko, yung gagawin ko inahin ay Mayo. Kasi pang 8 months na niya, pwede na siguro itong ano, dahil yung mga dati kong inahin, pagpatak nila ng 8 months, ayun, pinabubulog ko na. Yung basta yung 8 months na paglalandi, doon ko na siya ipinabubulog o EI. Kasi halos dito sa aking mga inahin panay EI na ang ginagawa ko. Ayan, yung estimate ko dito sa aking baboy nasa 100 plus. Kasi yung mga kapatid nito, yung kinatay ko noong piyesta, 96. Tapos yung isa naman na nabili sa akin, 99 kilos. Kaya ito nasa 100 plus siguro dahil ito ang pinakamalaki sa lahat sa kanilang magkakapatid. Ayan. Maraming salamat, mga ka-agrel. God bless po. Magandang tanghali.